Nga ba gi pabanhaw ni ang kinu sa mong kinabuhi? Nga magmoy-moy mo man, ano mag maginuay man. Mm. Baya. Kumusta ang imong buhing Dios igsuon? E, so Nagpakabanhaw ba siya sa imo ang kinabuhi? Buhi ba siya karon sa imong kinabuhi? Ang imong kinabuhi nga malisod aduna bay kasulbaran. Ang imong hang sakit may tuho ka bang naay kaayuhan aduna ba'y kaayuhan ang imong sakit ang imong problema ano aduna ba'y kasulbaran ang imong relasyon nga naguba pwede pa bang mauli posible ba nga ang imuhang sitwasyon karon mabago posible ba nga ang tanan kalisod o kasakit ng imuang na sinapi ng muragwa na utlanan aduna pa'y katapusan mga isoon kung buhi kung napanhaw ang ginoo sa imuang kinabuhi nituo ka nga siya maoy source sa kaayuhan source sa sulbad ng inintanan Nog na to ka nga siya maayo ug maluluyon igsuon mula joy posible. Uhi ba ang Dios sa imong kinabuhi igsuon? Nabanhaw ba ang imong Dios sa imong kinabuhi? Imo ba sa gitubutan nga mabanhaw siya? Pagsa kanang mga nalugtik na nga mga pagbati atong mga nawad-an nawad-an nao paglaom ana apa ba kaya sa imong kinabuhi karon isuon so kaning tanan may so isuon ipik lamang sa atong pagpakabuhi ng kalibutan siguro jealous kayo ka nga may pasiya happy kaayo yang pamilya may pasila perfect ayo ilang pagkakopon. May pasila sila, ka ayo nga kwarta. May pasila sila, bisag relax na kayo sila, pero iyahay ka ilang kinabuhi. Kabawa mo mga ison, kung magpadayon, tali nga mentality, dili yun na magmalipayon ng mga Apan kung ipa, hari nato ang nabanhaw ang sa atong kinabuhi, di kita masuyaan ananila. nila. And we will never compare our life sa ilaha kay nga no kontento na ta kay mutuo mituo nga ang atong kinabuhi di ay lahi lahi ang atong kinabuhi di ay unique kung ang atong kinabuhi nindot sa nga pagkasulat lain lain sa sulat pero nindot ang atong role siguro negative ra ka ika padala ka sa kaluya nagpadala ka sa kalisod nagpadala ka nga sa mindset nga uh, toxic na kay mong mindset nga mura nang kagway ginuo ba nang uban nga moingon magura ng uban nga adin ah, na nak magdalag ampo adin ah, na nak mapabuo ah, na nay kasulbara na yang problema mao na gid siya wa na siya pagbago nang hukman gani ka diretso mao mo makapa imulag na to igsuon no? usahay makapa magpapabili na to din ha kay we are surrounded with those kanang thoughts, with those uh, people talks about us. O no, ka na bang, mutuon, mo ano mag-iatong pahariyon ang ilang pagka, ang ilang mga kisulti sa ato No, yan, maluya na ta, mo paralyze to may son, ka ba, no, ka may son, yan ka ng mga, uh, words are powerful, words are powerful. Kung ang, ang, ang pulong isoon, makapa, ang pulong isoon sakit, dakong impact sa imong kinabuhi dakong touch matandog ang imong pagkaikaw grabe na siya o oh. grabe na siya o oh. amig sa imong hang kalag sa imong hang pagkatao imagine isoon ang powerful words ang powerful words isoon, ang kana words of encouragement grabe sana siya impact sa imong kinabuhi Una nga, you should be careful sa atong words. Na kung wala man lang ganit tayo masulti nga maayo, dili na lang yun tabi o. Hindi na lang tabi o. kung dili man lang na makapahupay, kung dili man lang na makadasig, ayaw na lang. No? Kung mupuno man ka burden, no? dili ka makatabang ganiya. Na may uban god nga mga ikson nga. Need siya financial, need siya og help, need siya og, uh, siguro number one magiging nga lisod kay eh, Karon is ka ng financial yeah. na uban soon nga mutabang ni mo pero pasakit sa silag pulong no pero anaa may mutabang ng tinud sila pero pasakit silag pulong kung andam kang mudawat nga kabuska, na ikaw may nanginahanglan ah uh, because miss money sa imong budget ah, uh, wala kay uh, financial management hirungdan sa imong kalisod karon kung mudawat ka ana kung open minded ka ana okay ra na iso pero kung dili ka kabalong mudawat sa imuhang pagkaikaw nga kabuska, uh, di kakabalungod, ubos ang galingon sakiton gira ni mo. Ano na may ibang mga tao gud nga, mutabang man tinun sila, pero ang pasakit. Pero para sa akong, akong kabahin, okay raman kaya kayo, so, okay raman dyan kayo. Okay, umuagi na. Ako na okay, someday, ikaw na po'y mahimong blessing nila. So, na ay mga words nga dili makapa dasig ka nimo mo mauna nga magbantay gud ka kung kinsay pasudlo nimo sa imong kinabuhi kung kana siya nga uh, kana siya nga butanga makapaluya ba na nimo so ayaw i-allow nga maghari kanimo ang pagbati nga makapahuyang kanimo no ayo so na sa pasunda una una nimo wow nag overthink na ko, wow naluyan uh, naluya nako ko di na mura lagi ugo na wad ano an gana batik kaayo sa no so actually ang pagdawat target na nimo ang pag kung ano ginaan mo pag-filter, kung kinsa yung pasudlon sa imong galamahan. Mamaw na siya nga, ipahari ang Dios dili ang katong mga negatibo sa imong kinabuhi. Kung kinsa may imong hanggipa, kinsa may imong ginoo karon eh so igsuon no kinsa may imong ginoo kay kuyaw kaayo kung ana ta kailas atong ginoo ay eh, may imong tanga makasala man kay na siya oy anang sige man na siya ginoo ginoo nga makasala man kay na siya laksot man kay na siya batasan niya basta state of sin gina siya no wag gid kay katungod mo ko mi e, so on kay kung buhi kanunay ang ginoon nato may mon gid ka nga no man e, siya oi uh, e. Ma matingala na lang ka i e, bless man sa ni Lord na. kabati na man lang gid siyang kinabuhi no kita tanan lain lain tagdalan igsuon e, so ayaw ka ayaw og yatak ayaw ka kaayo og gunahuna nga ikaw kuan ra kay ka uh, bulahan kay ka ikaw nagpuyo ka sa state of grace uh, welcoming while kani nga tao nagpuyo sa state of sin e, kana sila kana sila nga mga tao igsoon wala na sila nangandoy nga malangit na sila wala sila nangandoy nga ma kuwan pa maluwas na sila ang ilaha nga ma-survive sila ning ilang nga sa kalisod magpadayon ra hapon sila sa ilang pagpakabuhi no nga buhi ang Ginoo nila nga laom sila nga bisan sa iyang nga paagi maluwas gyapon sila bisan sa ilang ang ato go buhi kaayo ang tao grabe sad ang ang pag degrade na to, sa pagsig ah, na tao na wala na ginasip ang tao ha na ginasip kung ano masyak na ng tawan day nga ha dita ka po, oh, grabe mo buk bu ang ginuo sa iya ha so kabawang mga isuon if karon sa lugar nga muragwa wa, dili wadili ginip mao i deserve ni mo ang paglaom na lang sa Ginoo ang imo hang kapas ang imo hang ah, murag imo hang mao kay na iso hindot kina padayunan sa paling kamo tuod sa kalaw no jud ka discourage if you gonna want a break gusto ka breakthrough so inaanglan mo agi gitak intense breakdown so kanang mga kasakit ni mong karon ni mo agi nga inspiration ako bitaw na IJ time nga mga tanan ko nga nganong gi-allow ni nganong allow man ni Lord nga my intentions is pure nindot kay akong intention pero nganong ingon ani man it's because may so on nga pulang pagidang imong strength para maligon ta ka. kay ganahan siya nga, nga mahimo kang blessing sa uban siguro uh, sa uban dili ka blessing nila kay hassle kan kanila, burden kanila, siguro uh, maguol mag-uol sila nimo sa imuhang pagkaikaw. Kay mulantaw sila nimo literally is hassle jud ka. Lantaw sila nimo kaila ila sila nimo ay ngon anak ka uh, pero sa uban I know sa uban ning so napay na na nimo, na apay ni tuo nimo, na apay ni salig nimo. So importante kaayo ang imuhang paglaom. ang imong pagsalig sa Ginoo ang imong ang imong pagkamatuuhon dapat mutuod jud kay nga kanang tanan di planan kay tanan temporary ra gyud mutuod ka nga mabanhaw ra ang tanan nga deserve mo na sa una imong iusikan mga opportunity nga imong iusikan sa una so deserve ra na nimo nga ma angko na nimo pohon padayuna na lang gyud sa imong pagpaningkamot nga upang gyud siya kay dili gyud ta anak niya o mawag na hand Happy Easter. It's Monday and di ta magpaluya-luya kay layo pa kita, no? O daghan pa kay tang obligasyon. So layo pa kita sa fulfillment stage. So di magpaluya-luya mo ison. Dapat buhi na yung ako ang Ginoo sa ato ang nabuhi.